Ang laki nito. Babaw pa ng pwesto. Wow, ah, ang tapang nito. Ah, ah.
Habang
Wow. Ah, ah, laki. Kapa, kapa, ang laki. Ah, ah, laki na naman ang babaw ng pwesto. Ayos na naman. Jackpot na naman dito. Nandito na po kami uli sa maliit na sapa. Yan, kasama natin si Aaron. So kami dalawa ulit. Yan, may nakita kaming hipon dito. Pumasok sa butas. Ayun, oh, meron dun, oh, mamaya. Meron din dito. May hipon kami po nakita dito kanina. Kanina, oh. <laughs> Wala na.
laki klaro.
Nalaki na naroon, oh. Kukuhain ko muna yung nandito. Yan, kukunin ko muna yung nandito. Meron din dito, malaki.
Huli na?
Yun.
Ba?
Buhay na mano.
Huli na?
Ayan, oh. Ay, nahuli din ni Hunter Aaron. Patingin daw. Yan, buhay na mano namin. Dalawa agad. Oh, silid mo na. Pakita mo. Yan. Ito pa.
Kita ko.
Yan, nakadalawa po agad kami ni kay ni Aaron. Yan, salamat. Nakahuli agad kami ng dalawa. Ayan, habang lampot. Maghahanap uli kami.
Hmm. Nakita ko lang doon eh.
Yan, naka. Yan, nakahuli na naman po si Aaron. Patingin daw, patingin daw.
Laki, laki niya mo.
Huwag baka makalpas. Ayan, oh.
Nakita ko lang ang sipit.
Dala, tatlo na po.
Nakita ko lang ang sipit, Papa.
Yan.
Na, Papa, pa.
Medyo maliit lang po talaga yung sapa, pero grabe po talaga sa hipon. Ayan, oh, ang laki na naman, oh. Oh. Ang laki, oh.
Ay, meron pa ano.
Yeah. Ayan pa, oh.
Malaki rin na niyo.
Yan. Yeah.
Natitigisan ka pa.
Yan. Huli, pakita mo. Yan, nakahuli din po. Ay, pumatong.
Loko, inag ginayata na.
Yan.
Ah, tapang na. Saan ka rin? Huli ka naman.
Oh, pare. Super kagtang po agad.
Hindi pa pa eh.
Ang pagod na. Ayun pa, meron pa dun.
Yung kapa. Dami yan.
Yan, meron naman po.
Tapos ka pa.
Hmm.
Tigisan ka pa lang ito sa amin.
Oh.
Titigisan ka pa.
Meron pa dito, teka lang. Meron pa dito ayo. Nawala. Nawala yung isa. Yan, hipon na naman po ito. Yan, malaki na naman. Meron pa dito. Ay, maliit pa. Maliit pa. Oh. Nakahuli ka?
Hmm. Ayun pa.
Oh.
Yan.
Higpitin, higpitin takip. Yan, hipon na naman po. Ito. Hmm. Huli na naman. Yan, hanap huli po kami. Sana makarami kami ngayong gabi. Maganda po ang labas ng hipon ngayon.
Isa.
Yan, hipon na naman po ito. Ayun, oh. Yan, huli na naman mga idol. Oh. Yan, hanap huli kami. Ang laki, nasa mababaw lang. Hmm. Ang laki ron, no? Ha, itiman. Laki. Oh. Ah. Yan, nakahuli na po.
Yung pa rin isa yung ano.
Ayan na. Malaki na to. Hmm. Babaw ng pwesto ay, oh, may bihod, oh. Yan, pakawalan natin, may bihod. Yan, papakawalan po namin, may bihod eh, oh.
Bakit?
Ito po yung nagpaparami. Papakawalan namin. Ayun na siya, oh.
Yan, pinakawala namin yung isa. May ano, may bihod siya para dumami. Ano hipon oh.
Hmm, nakain na pa rin yan.
Nasaan na? Ano na? Nawala. Ayun. Hindi na. Nasaan na? Ito na yun. Hmm.
Hmm. Hmm.
Huli.
Ako na.
Ayun, nasa na yun? Hmm. Ay, ay. Okay na. Huli na. Yun, nahuli na. Oh, tara. Yan, nakahuli-huli kami dalawa. Hindi namin nakuna ng video. Oh. Dalawa. Ha? Ay, huli na. Kapa. Ayun, sayang. Ayun, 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 ayun na. Ayun, oh. Huli ha. Dandahan na. Yan, taklobi. Huli.
Hindi.
Yan, huli, oh.
Hindi huli.
Nahuli mga idol.
Saan?
Mabagsik din talaga. Ay, napipisa. Oh.
Ito na, nakuha roon.
Meron pa.
Dalawang malaki.
Yan, dalawa. Ang laki, oh. Hindi namin nakuha ng video. Yan, oh. Ah. Yeah, dalawa. Yan, may malaki, oh. Ayun, oh. Yung laki mga idol. Medyo malalim, oh. Yan, sana mahuli natin.
Dalawa yung isa.
Teka lang. Diskarte. Tabunan ng dahon. Ayan, oh. Hmm. Hindi nahuli isa. Ito lang malaki, oh.
Balik sila.
Ito mga idol. Wow. Meron, buklatin mo. Kapitin mo na maganda. Huwag baka matanggal yung sipit. Ayan.
Yan. Huli, patingin mo. Pakita mo, ang laki oh. Yan, pang-ulam na to. Mamaya-maya ng kaunti, uwi na din kami. Pang-ulam lang yung huli namin. Saglit lang kami. Yan, medyo marami na rin naman yung huli natin. Yun oh, meron pa oh. Malaki oh. Oh. Ayan oh. Ay. Ay, nandun na. Ayun. Oh, ito na, nahuli. Dandahan. Yan, pakita mo. Yan, nahuli na. Oh.
Nakalawin din. Ako nakahuli.
Yan, nahuli ni Aaron. Yan, may malaki na naman tayong nakita. Ayos na to, dagdag pang ulam na. Pag nahuli ay, umakyat na. Pumunta na siya sa itaas. Ayan oh. Ah. Yan, huli. Yan, nahuli na naman natin oh. Ang laki. Ah. Yan, so uwi na kami. Kaunting oras na lang. Yan, nakahuli ulit tayo. Ay, jackpot. Ay, jackpot tayo, Aaron, oh.
What?
Ang laki. Ang laki nito. Babaw pa ng pwesto. Wow, ah, ang tapang nito. Ah, ah.
Haba.
Wow. Ah, ah, laki. Yan, oh.
Yan na lang ang pinakamalaki sa kanila.
Oo.
Wala ka.
Nakadali tayo ng malaki, oh.
Papadanyan din nahuli namin kanina.
Yan, nakahuli kami malaki. Yeah, dito tayo.
Nahuli din kami kanina. Pagligo namin sa Blue Eyes, na puro po ang labo na yung dami tumabi ng mga hipon.
Oh.
Kadala na yan.
Ang laki, oh. Aaron. Oh. Ang laki. Bihira lang yung ganito, no?
Hmm.
Kalaki. Ha? Oh. Ayos, ang laki.
Yan po yung malaki.
Ah, grabe, oh.
<laughs> Ang laki. Oh, ang haba ng ano. Nakadipa.
Lampas isang dangkal ko yan.
Oh, ah, grabe ang tapang niyan. Oh, sige na. Lagay na natin yan. Nakahuli kami ng napakalaki. Jackpot dito. Oh, isa lang. Sana marami pang kasamahan.
Ah. Hmm. Dami.
Mm. Ah. Laki. Yan, hipon na naman to. Yan, huli. Oh. Yeah. Meron na, nakawala. Kapa, kapa, yung laki. Ay. Oh, ito na. Ay, grabe, maninipit na naman. Ah, laki na naman, oh. Babaw ng pwesto. Ayos na naman. Jackpot na naman dito. Ang laki. Ah, ah. Hmm, baka meron pa dito eh. Yan, malaki na naman to.
Tandaan.
Hmm.
Ah.
Yeah. Huli na naman mga idol, oh. Malaki na naman.
Ayos taso.
Meron pa?
Ano?
Saan?
Ano?
Ayun, makita ko. Malaki yan, malaki.
Hmm.
Kapa na, kapa na, kapa na. Bilis, bilis. Ayan. Ayan, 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 ayan. Yan sa gilid na dito na. Ay tayo na tayo. Ay, ito. Ayun, oh.
Ah.
Ay, ito.
Ah.
Yan. Nahuli mo?
Ah.
Nawala?
Oh.
Wala niya, sir. Nawala. Ayan. Alis yan, alis yan. Nari nahuli ang isa, nakawala yung isa. Tabi, tabi. Alis muna. Nawala.
Yan, hipon na naman mga idol. Ang babaw. Laki. Yan. Yan si Aaron, nasa ibaba pa. Oh. Tara. Yan mga idol, so yan, pauwi na po kami mga idol. Yan, nagdilinsya lang po kami ng ano, pangulam. At may nakahuli naman po tayo ng pangulam yan. Pakita, pakita mo muna, Aaron. Pakita mo yung ating mga nahuli. Yan oh. Marami-rami na rin to. Yan. Yan. Tumalon oh. Ayos na rin, pangulam na oh.
Ito yung pinakamalaki na na yan. Ano?
Oh, yung pinakamalaki namin na huli oh. Grabe oh. Ayos. Wala sila yun. Yan. Ang dami. Yan oh. Yan, pauwi na kami. Okay na to. Sige, takpan na. Yan, ayos na. Pangulam na rin. Saglit lang kami. Siguro mga wala pang isang oras kami sa ano, sa sapa. Yan, nakaisang sapa lang kami pero okay na. Dahil sikat na yung buwan. Yun oh, sikat na yung buwan mga idol. Kaya uwi na kami. Ang oras po natin ay alas otso pa lamang ng gabi. Bali maaga tayo nagsimula. Nagpunta tayo alas siyete. Yan, so maraming salamat din po sa biyaya.